Ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Masaya ka ba sa buhay? Hindi masyado. Parang may kulang? Naku, pag-usapan natin yan. Hindi pwedeng lagi ka na lang malungkot. Sharing is caring. Aalamin natin kung paano ba natin haharapin ang sakit at lungkot pag iniwan ka ng boyfriend o girlfriend mo. Kukuha rin tayo ng tips para ang mga relasyon ay maging for keeps. Ako po si Amy, ang inyong telebabe. Abante ang best, balita, entertainment, sports to.
O, wag muna matulog. Samahan si Amy sa programang Telebabe. Lunes hanggang Biyernes, alas nuwebe trenta hanggang alas diyes trenta ng gabi. Dito sa D W A R fourteen ninety-four. Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante. Nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.
Magandang araw mga kaabante, narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Dako na tayo sa ating balitaan ngayong hapon. Biyahe sa dagat sa Northern Quezon pansamantalang sinuspindi dahil sa Tsunami Advisory. Umaabante sa balita si Abante reporter Nilo Del Carmen.
Abante Radyo Live Report.
Pansamantalang sinuspindi nga ng uh, Coast Guard Station Northern Quezon ang biyahe ng lahat ng sasakyang dagat na may thirty-five gross tonnage pababa na bumabaybay sa silangang baybay ng Northern Quezon. Ito ay batay sa inilabas na tsunami information ng D O S T P Box na nagbabala ng posibleng uh, minor sea level disturbance kasunod ng magnitude eight point seven na lindol na naranasan sa Russia bandang alas siyete bente singko ng umaga ngayong araw. Batay sa mga pagtatasa ng Pacific Tsunami Warning Center, inaasahang makakaranas ang mga baybay ng Pilipinas na nakaharap sa karagatang Pasipiko ng mga alon na mas mababa sa isang metro. Ayon naman sa Sea Travel Advisory ng Coast Guard na inilabas kaninang alas dose ng tanghali, mananatili ang suspensyon sa pagbiyahe ng mga bangka hanggat hindi idinideklara ng PHIVOLCS na ligtas na ang paglalayag. Patuloy na ipinapayo sa publiko na maging mapagmatyag at sundin ang mga abiso ng mga otoridad para sa kaligtasan ng lahat. Ako si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Klase naman sa coastal barangays ng Catanduanes, sinuspindi na rin dahil sa Minor Sea Level Disturbance Advisory. Umaabante sa balita si Abante reporter Rosas Olarte.
Abante Radyo Live Report.
Mavic, sinuspindi na rin ng pamahalaang lokal ng mga bayan ng Bato at Baras sa Catanduanes Province ang klase dahil sa Tsunami Advisory. Sa bayan ng Baras, ang mga apektadong paaralan ay ang Janet Ligan Elementary School, Agban Elementary at Sec- Senior High School, Bentikayan Elementary School, Putsan, Danao, Moning, Tilod, Salvacion at Baras Central Elementary Schools. Suspendido na rin ang klase sa Marinawa, Batalay, Pananaogan, Kar- Karorian, Kad Kagiaray at Tesda, Cabugao, lahat sa bayan ng Bato, Catanduanes. Sinuspindi na rin ni Mayor Galicia ng Rapu-Rapu, Albay ang klase sa lahat ng levels bilang precautionary measure. Ayon naman kay Acting Albay Public Safety and Emergency Management o A P S E M O Head Roderick Mendoza na batay sa Tsunami Susceptibility Map, ang mga barangay na maaring maapektuhan ng minor sea level disturbance ay ang Pagcolbon, Binusawan, Linaw, Tinupan, Viga, Buenavista, Mananao, Morok-Borocan, San Ramon, Sabatan Island, Kalinaga, Bilbao, Nagkalsot at Hamorawon, lahat sa Rapu-Rapu, Albay. Habang sa Legazpi City ay ang mga barangay ng Lamba, Maslog, Buenavista, Victory Village, North at South, Sabang, Padang, Bigaa, Arimbay, Rawis, Homapon, Bagakay, San Fernando, portion ng Bonot, San Roque, Sentro Baybay, Pigkale, Puro at Bangkerohan. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Muli ito ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Ako si Mavic Trinidad ng Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.